Brum Brum Brum! Nandito na naman si Machong Broom Broom. <laughs> Ha ha ha! Hi mama! Ha ha ha! Mga kabrum Brum, may nakita na naman tayong natutulog sa tabi ng kalsada, mga kabrum Brum. Bigyan na naman natin ito ng pagkain. Let's go! Punta tayo sa McDo, mga kabrum Brum, para bumili ng pagkain para ibigay doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go, mga kabrum Brum! Let's go!
Dito na tayo sa may McDo, mga kabrum Brum. Bibili na tayo ng pagkain para ibigay doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go, mga kabrum Brum, pasok na tayo. Let's go. Dito na tayo, mga kabrum Brum, bibili na tayo ng pagkain. Let's go.
Ah, ito na, mga kabrum Brum, nakabili na tayo ng pagkain sa McDo. Ibigay na natin to kay tatay na natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go! Let's go, mga kabrum Brum, ihatid na natin ito pagkain doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Katulong na naman tayo ngayong gabi, mga kabrum Brum, doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go, mga kabrum Brum, ihatid na natin to. Let's go!
Nandun si tatay, mga kabrum Brum, lapitan natin para ibigay ng pagkain. Let's go. Nandito siya. Let's go, mga kabrum Brum, bigyan natin pagkain kay tatay. Let's go.